Hello mga mami! Ano-ano nga ba ang mga senyales na healthy si baby sa loob ng ating tiyan? I am Midwife Joanna at your service. Una, sa second trimester o 4 to 6 months ay may malakas at regular na paggalaw. Pinapakita nito na ang nervous system at muscles ay na-develop ng maayos. Pangalawa, mas malakas kumain, madaling magutom. Yung kakakain mo lang pero gutom ka na ulit. Ibig sabihin nito ay humihingi ang ating katawan ng karagdagang lakas para masuportahan ang paglaki ni baby. Ang pagiging maganang kumain ay nagpapakita ng normal at malusog na placenta. Pangatlo, laging antok. Yung kagigising mo lang, tapos antok ka na ulit. Magandang senyales yan dahil ang quality at normal na tulog ay importante kay mommy at kay baby. Nakakatulong din itong ma-recharge at matugunan ang nutrients at oxygen para kay baby. Ikaw ba, mommy, nararanasan mo ba ang tatlong nabanggit ko sa baba? Comment below!